Bala po, maagang lusong po uli, ano po. At gawa ho na tayo ay ano, nagdidilig po ng sibuyas at saka nagpapakain ng ating mga hayop. Oh. Yan, time check po. 5:28 po ng umaga. Ngayon po pati medyo ano, kumbaga matagal na rin lumabas yung araw, oh, para nag-adjust na. Ganitong oras po ay napakaliwanag na ay. Oh, kumbaga parang tumagal na yung pag ano po ba ng araw. Oh. Yan. Pero mukha po namang maganda yung panahon. Halos tayo po ay araw-araw na yung ganitong saka mula nung tayo po ay nag-ano ng sibuyas kasi dagdag oras yung pagdilig natin araw-araw. Oh. Tapos sa hapon po medyo hinahapon na rin tayo. At may iba pa rin po tayong gawa ay hindi ho ako makakatapos pagka ako nagpatanghali at nagpaaga ng uwi. Oh, yan. Tara po, sama-sama po tayo. Ang sarap po naman ng ano ng paligid. Oh, fresh na fresh. Kita pa natin ulit yung pagsikat ng ano ng araw. Na po sumisikat ng araw. Kaka-relax po pati pagkagana rin ang panahon. Oh. Minsan po kasi hindi man sa ako yung nag-aano ano. Nasa pagsasanay po ba yung gumising ng maaga? Oo. At saka sa basta ho, nasa pagsasanay na rin. Para tayo hindi madurot pati sa ibang gawa. Daming ibon. Oh. Yan, oh. Puro ibon po yan. Oh. Nasa poste. Nasa wire ano. Bali, i-share ko rin po ito sa inyo ano. Kumbaga, bakit po ba tayo ay, kung mapansin po ninyo na halos araw-araw nang nag-ano sa bukid ano. Kasi ho, ito rin yung pangarap ko. Na kumbaga yung magtanim-tanim. Kumbaga nababagay po sa ating ginawang hanap buhay yung aking pangarap. Oh. Kumbaga kayo man po, May ilan po sa ating mga manonood kaya kayo nasa ating channel ay nagnanais din kayo magtanim-tanim o buhay bukid. Ayan din ho yung pangarap ko, kaya ako yung pil na pil po ba natin. Yun po ang isa sa magandang gagawing hanap buhay natin, yung pil na pil natin yung ating ginagawa. Oh, yan. Sarap po sa pakiramdam na yung ginagawa natin ang gusto natin. Oh, mahirap po magtrabaho ng mabigat sa kalooban ay. Oh, sumubok po kayo nung kumbaga gusto mo magtanim tapos may ikaw ay nag-construction sa isang halimbawa lang po ba, no? O di kung yung gusto mo yung ano mo, yung iba naman ayaw magtanim, gusto construction, parang ganun lang po. Wala po tayo dun taong pinaanuhan, kumbaga yun lang po yung sample po ba. Yung masunod natin yung kagustuhan po natin. Kaya ganito, oh, masaya tayo na araw-araw. Oh, yan. Oh. Pagdating po natin sa ano, napakaliwanag na. Diretso na po tayo. Salak na dun sa mini dam natin ginawa. Agad din bumaba ng mga manok. Oh. Galing po yan sa hapunan. Talo na na yung mga manok ni Kuya. Oh. Yan dami. Aga. Yan po ang orasan namin pagka nasa probinsya. Alas 4 natila ako manok. Ang dami. Yan. Lalaki oh. Pulahan-pulahan pa mo naman. Oh. Yan pa oh. Ayan na po, mataas na ang araw oh. Bilis lumabas ng araw. Oh, ilang minutes lang po. Oh. 5:37. Aga din ho ng uwak ko. Ayan po yung ating mga alaga. Oh. Sa lubong na agad tayo. Magdidilig po tayo ngayon ng ano, nitong ating, anong tawag dyan? Sibuyas. Aga ah. Ari po pala yung ating kangkong din. Oh. Yan oh. Hindi na po naipakitang tinanim yan. Oh. Lago na. Oo.
Basta po sa umaga, pagkadating ko, yung bago pa lang din akong pumasok sa loob, sinasarado ko na itong mini dam natin. Gawa ho ng para mapuno na po bagad ng tubig. Yan, oh. Laking tulong po nito. Papabilis yung trabaho. Atin pong iniano para magkasid sa ilalim. Daily na po ito. Kahit po ako may ibang gawa, talagang hanggat maaari mas inaagahan ko pa. Shout out po sa mga magsisibuyas. Napakasisipag po ninyo. Gawa ng araw-araw din ho sila nagdidilig pala. Ngayon daan natin na. Okay na. Bale, yan na po yung ating ano, nabuksan na natin. Oh. Mapupuno na po yan. Lakas ngayon ng tubig. Oh. Bali, mas nagpadagdag ng gana sa pag ano nito itong sibuyas ay yung presyo po natin ngayon. Oh, na may update po tayo sa presyo ay. Yan. Ito na po ang presyo ngayon ng sibuyas. Hindi ko lang ho sure kung gawa ho siguro nung dumating ding bagyo ano ho. Yan oh. Yan.
Kita niyo po ba yan? Yan, kulay blue. 210 na daw po per kilo. 210 per kilo. Amo ka po, pumapalo ng ganyan yan. Nung nakaraan nga ho ay 240 ay. Oh. Kaya ho lalo tayong ganado ay. Oh. Yan ang gaganda na po. Didiligin po natin yan. Pero ho, ito naman pala pati. Hindi ko malaan kung ilan days na ay. 10 days. Kung talagang gusto na natin ibenta, pwede rin po yan. Pag po gusto natin, ano ho, pero dapat ho kung maaari, mga lowest 25 days up pataas, saka lang nagbebenta. Oo. Ya, bilis po mapuno nung ano, nung kanal. Yari agad. Magpapalit po muna tayo. Yan po yung mini dam natin, no. Buti walang leak. Haba pong hinihintay natin na lumaki yung tubig, mag-a-apply po tayo ngayon na ano, 1620. Ayan po. Second apply po. 1620.
Lahat po ng plat may pataba na. Yan. Tapos malaki na rin po yung tubig. Katatapos lang po nating magpataba, pwede na tayo magdilig.
Ayan, basa na po yan lahat. Tapos na po nating diligan. Oh. Ngayon po naman papatay na natin yung ating ginawang irrigation. Ang bilis mo ng tubig eh. Oh, salamat po naman. Yeah. Ito yung sabi ko sa inyo para makatipid sa tubig. Ito lang ulit yung may tubig. Ito talaga wala. Ano, yan. Ngayon po naman papatay na natin itong irrigation. Ano yun? Isda. May natrap na dalag. Ay, palaka. Kala ko may natrap na hito. Yung umapaw na oh. Maapaw doon sa butas. Ito na po yung pagbubukas. Napakalakas po ng dating ng tubig yan. Persado yan. Yan na po. Madidrain na po yan ng drain na drain. Tapos ito po naman yung dulo niyan. Dito siya pumapatak. Ang lakas ng tubig. Yeah, lakas. May dalang dahon ng saging ngayon. Grabe lakas po ng pursa. Ang lakas. Chu! <laughs> Lakas na, Chocho. Oh, dali, dali. Tim.
Yan po yung sistema ng ating patubig. Yan po naman, diretso sa palayan. Oh. Yan, dire-diretso po yan sa palayan na. Papunta dun. Tapos ay ito, bali dalawang butas po yung nalalabasan niya. Dito sa kabila, ang lakas din ng tagas, oh. Yan, ito po, kaya po laking tulong sa atin itong mga patubig system na ito. Saan ay pupunta to dito sa ibang gulayan, oh. Lakas. Pa, tumatagos pa pala dito yun. Pag di kinakaya ng tubig. Yun po ay madidrain ang ubos na ubos. Oh. Gawa po ng ayaw din ng sibuyas na perming basa yung kanyang ilalim po ba. Gusto niya yung medyo moist lang. Kaya perfect na ano po, na siya ay para sa dilig-dilig laang. Oh, yan. Yan, na-drain na po ng ano, pautay-utay. Tuloy na po yung balik. Oh. Balay po, salamat po sa inyong pagsama. Maagang lusong po. Gawa nga ng ating ano, pagdilig nitong sibuyas po. Yun, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.